Ayan mga idol, si Dickie ay, ay Jollibee na naman. Malinggi kami mga idol eh. Bili kami ng Kalunggong. Tsaka Munggo. Ayan Munggo. Pakita mo Munggo. Munggo, Munggo. Ay, magunta kami dyan eh. mga idol eh. Ay, dumahan mo ng Jollibee. Ayan Baka ba mapusa? Wala pusa? pusa. Paano na lang? Ayan. Ayan, kami ng idol. May sobra akong... Ayan ako, pinamalingke. May sobra akong pinamalingke. Ayan na isda, nandun sa labas. Iniwan. Oo. Oh, Ang mukhang dike oh. Ayan Oh mukhang Jollibee na siya. Jollibee. Oh, pili ka na. Anong ano? Ha? Kawak mo. Bidyan mo ako. Balik na dyata. Yan. Magkano ba? Magkano kasi sa atin? Magkano kasi sa atin? Ito na lang yung 500. 100. Ha? Ito na yung 500. 500.

Ano sa'yo? Ano sa'yo lang? Mami na! Kanin! Kasya! Solo lang? Solo? Solo lang? solo lang ba? Solo lang ba? Solo lang ba? Solo ba? Solo lang ba? Solo lang ba? Solo Tuyo na yan, nakamot ko lang. Iba-iba yung mga bagulong eh. Kaya tuloy na nulot na ano mo. ,まあ, Yan ang mga gilid ng aan. Ako, nagbigal na lang sa video ko. Kanin. Kakain ng kanin. It's para na ka ng spaghetti. Chicken. Ano ba? Solo lang? Solo lang? O ano? Chicken ano? Chicken. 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 Chicken kanin, may extra rice ka wala. Tatlo hmm, yung kanin. Kasi baka mo mga putin. Hindi, hmm. <mimit> isa lang kanin ko eh. So, isa lang. Isa so, yung maglagay ng extra rice, ha? <mimit> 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 flot, yung, huh? Mami na! Yeah. Bindi, kaya, hindi, kaya <mimit> na. <mimit> kanin. Ha? Huh? Ha? Yan na. ilang minuto na. Wala pa eh, tray, ano na. Long videos na. Thank you. Maraming salamat, Idol. God bless. Oh, dandahan.